Maganda rito mga boss, oh, pag tuwing hapon. Ano? Oh. Wala, walang tulungan. Diba? Delivery fee po niya nasa 954. Yan, at ito po ay naka 1,000 kg. <laughs> Ingat, salamat. Dito maganda mga boss, meron po tayo nakuha ang pabalik papuntang Manila. Dito lang din natin pick upin sa Muntinlupa. Mga boss, meron po ako ituturo sa inyo. Kunting kaalaman lang po ito kung paano tayo makakarami agad sa pagbiyahe dito kay Lalamove. Unang-una, kailangan maraming laman ng ating Lalamove wallet. Itong tinatawag nating pan-top up. Pangalawa, kailangan kumuha po tayo ng mga booking na hindi tayo lugi, hindi naman kalakihan, hindi naman kaliitan, yung sakto lang. Pwede tayong kumuha ng booking na malayuan, pwede din tayong kumuha ng malapitan. Panoorin nyo po itong video na to mga boss. Sakto-sakto to sa mga diskarte sa pagbiyahe natin kay Lalamove. Ay mga boss, ako pala si Jorze TV. Baka nangangailangan po kayo ng mga accessories ng inyong mga sasakyan, Suzuki Carry, L3, Travis at H100. Puntahan lamang po ang ating description box at i-click ang link na nakashare sa ating mga video. Baka nandun na ang inyong mga hinahanap. Good day and welcome back po mga boss sa ating panibagong episode po ngayon sa ating pagbiyahe dito kay Lalamove. Malapit na po magtanghali at hindi po tayo ngayon nakapag-umpisa ng maaga dahil nga po ay meron akong ginagawa sa bahay kanina. So ngayon, meron na po tayo, actually po, meron na po tayong booking. Kinuha ko dito sa Wilcon, dito sa Quezon Ave. At ito po ay dadalhin natin sa Santa Cruz, Manila, sa Binondo. Saktong-sakto tong booking na to para pagdating doon, alam niyo naman mga boss, marami mga booking dyan sa Binondo. <laughs> Kaya yun, kinuha na po natin. At hindi ko na lang video kanina na kinargahan tayo. Meron na tayong karga dito, mga tiles galing ng Wilcon. Ito po pala ay 1,000 kg. Ang delivery fee po niya nasa 500 at binayaran na rin tayo ni client kanina. Inabutan natin niya tayo ng 500. Ay! <laughs> Ingat, salamat! Ganda yung mga subscribers natin dyan, mga lalamove natin dyan, ang mga nakasusuki, pwede nyo gawin katulad sa atin. Bibili kayo ng shackle, lagay nyo sa likod para astig tingnan ng mga Suzuki po ninyo. So balik po tayo, no? Ngayon, meron na po tayong booking. Nakuha na natin sa Wilcon kanina at binayaran na rin po tayo. At ngayon, pandawin na tayo ng Binondo. Hindi na tayo magsabay, doon na lang tayo mag-ikot-ikot sa Binondo. Pasukin natin yung mga maliliit na eskinita doon. <laughs> Samahan niyo po ako muli, mga boss, sa ating pagbiyahe ngayon. Ngayong araw, araw po ngayon na Huwebes, October 23, 2025. Deliver, sir, Lalamove, sir.
Oh, nandiyan na kayo?
Malapit na po ako, sir.
Eh, pababain ko na lang yung tao, ha?
Ah, sige po, sir, sige po, sir. Sige po.
Oh, medyo maliit lang sa tao. Huwag kasi po papunta naman yung booking na yun.
Sige, sir. Malapit na rin naman ako, sir, sa building.
Ah, sige, sige. Pababain ko na ba?
Oo, pababain mo na, sir. Malapit na ako.
Ah, sige, sige.
Sige, salamat.
Okay.
So, mga boss, ganito lang ang gawin niyo, mga boss, pag dito kayo magdi-deliver sa Binondo. Kasi alam niyo na dito, wala masyadong parkingan dito. Maano po yung mga daanan, saktuhan lang talaga. Kaya dito po sa parting Binondo, pag mag-pick up po tayo, mag-deliver po tayo, pabilisan. Kaya tinawagan na natin yung client po natin habang di pa tayo nakarating doon sa pinaka-drop off talaga po natin. Nandito na rin tayo sa Binondo, pero pag malapit na tayo sa location na pag-drop offan po natin, tawagan na natin yung client para mag-abang na po sila. Ganun po yung diskarte natin dito. Pag mag-deliver tayo rito sa Binondo, pag mag-pick up po tayo, papunta pa lang tayo sa pick up location or drop off location, tawagan na natin. Advance na natin silang tawagan para nakaready na po sila. Kasi pag hindi mo tatawagan, doon ka natatawag sa pinaka drop off na or pinaka pick up na, mahirapan po tayo. Ang mangyayari dyan, magastos sa gasolina, paikot-ikot ka ngayon. Meron ballpen.
Payag pa naman yan.
Ay, tatay tayo dyan. So, nababa na po yung dala natin dito sa Binondo. At tinulungan ko na lang po sila magbaba. Dahil nga po ay kawawa naman. Puro na may edad na yung mga nagre-receive. Si tatay na nga lang yung nagbaba kanina. Kaya yun, tinulungan na lang po natin. At ito, meron din tayo nakuha agad na booking. Pandawi naman ng Batasan Hills. Pandawi ng Batasan, Quezon City. Ang delivery fee po niya nasa 954. Yan, at ito po ay naka 1,000 kg. Yan po, nakakuha agad tayo. Yan, dito lang din sa Binondo kunin, sa Quiapo. Tapos papuntang Batasan Hills. Ang delivery fee niya nasa 954. Alright, so punta na tayo sa pick up location po natin. Dito lang sa Recto, sa May Quiapo. At ito pala mga boss ay naka-priority. Kaya umabot po siya ng 900 plus.
So, siyempre, tinawagan ko na po yung client po natin. Dito kasi natin to pick upin sa Gonzalo, sa Quiapo. Ito po ay mga videoke. Sa piraso lang siguro ang videoke yung pick upin natin dito. Plano ko rin po bumili ng videoke dito mga boss sa Quiapo. Mahilig kasi tayong kumanta mga boss. <laughs> Oh. Wala, walang tulungan. Ba? Please lang. Ano, baka magulungan yan. Doon lang sa harapan yan. Magulungan yan. Sira yan. Oo.
Baba na eh, baba na.
Baba na dito, baba na. May gulong naman yan eh. Tulak mo na lang. Karating po tayo dito ng alauna. Saktong-sakto. Umalis na po tayo agad doon kanina sa Quiapo mga boss. Binigyan po tayo ng 1,000. Umalis na tayo doon agad para hindi po tayo maabutan ng rush hour dito sa Commonwealth. Alam nyo naman dito mga boss, pag maabutan ka na ng alanganin na sa oras, sobrang traffic na. Kaya diretso ko na hatid dito. At ngayon po, maghanap po tayo ng booking. Dandahan po tayo pabalik sa atin. Let's go, walang booking-booking dito sa ano sa Batasan. Saan kaya tayo magtambay? Try natin magtambay muna rito. Yan po, at dito po tayo ngayon sa Commonwealth. Di natin alam mga boss kung may mga booking dito. Ano, wala talagang lumalabas na booking. Baka maabutan tayo dito ng rush hour. Ilang oras na, oh. Bilis pa naman ang oras. Mayroon na po tayo nakuhang booking mga boss. Naka-priority ito. Papuntang Muntinlupa. At ang halaga kasi niya, nasa 1,500. Buti tayo nakakuha. At saka dalawa po yung pick up niya. Dito lang banda dito sa atin. Magkalapit lang yung pick up. U-turn lang po tayo dyan sa may Banawe. Kakaliwa po tayo. Nandyan po sa Banawe yung una nating pick up.
Pambak.
Wala nang balde, sir?
Hindi, doon po sa, doon po kukunin yung
Ah, okay. Okay. Apa. Doon pala.
Okay, so dito naman po tayo sa pangalawa nating pick up at ibaba yung mga karton, yung banda sa likuran. Ibaba yan dito mga boss, tapos may kukunin tayo dito. Meron tayong client nag-asikaso sa mga item. So, 29 kilometers mga boss, papunta po sa drop-off location po natin sa Muntinlupa. At pinadaan na tayo ni client sa Skyway. Sagot naman daw nila yung toll gate papunta doon. Ang sarap sana mga boss sa bayan to eh. Kaso lang naka-priority at saka may oras kasi daw yung tanggapan doon. Kaya mahirap sabayan to. Kaya nga pinapadaan na tayo sa Skyway. Kasi rush po ang booking na ito. Alright, so akit tayo ng Skyway. Nagtanong na rin ako ng... Wala kasing laman yung ano natin, card. So nagtanong ako doon sa kakilala natin na Lalamove. Kasi nagkuha din yun siya dito ng booking. Galing dito sa atin. Papuntang Muntinlupa, nag-Skyway. Pinapa-Skyway din siya ng client niya. Di ko alam kung ito yung booking na nakuha niya. So nakabayad daw siya ng... Nagtanong tayo, minessage ko siya. Sa kapag dadaan tayo dito sa toll gate, galing dito sa Araneta, papunta naman sa Muntinlupa ang baba, nasa 299 daw. So yan, yun na lang ang gawin natin. Let's go. Oras natin, alas 2 ng hapon. At ihatid na lang natin yan agad. Pwede pwede na rin tong delivery fee na to mga boss, papuntang Muntinlupa. Nasa 1,500. Naka-priority kasi at saka ang nakaganda nito, kahit dalawang pick up siya, magkalapit lang, dito lang banda sa atin lahat. Yun ang maganda. Meron kasing ibang booking na ano eh, na ang daming stop, magkaibang lugar. Hindi ko po kinukuha yung ganon. Abala po masyado yun. <laughs> Kaya ito ang nakaganda sa ano natin, booking na to. Kasi kahit dalawa po yung pick up niya, magkalapit lang. Yun ang nakaganda, dito lang, isang lugar lang. Tapos, papunta lahat ng Muntinlupa. Nasa 1,500 na, pwedeng pwede na.
So ito po, nakaakyat na po tayo dito sa Skyway. Ang entry po natin dito sa G. Araneta sa Quezon Ave. At para malaman nyo mga boss, simula dito sa Araneta, pag entry nyo pa lang sa Skyway, may babayaran kayo 129. Cash po tayo. Kaya meron po tayong resibo na ipakita sa client po natin. Tapos mag-exit po tayo ng Muntinlupa. Meron din po tayong babayaran doon sa halagang 299. Lagay na natin 300. Bale, ang i-reimburse natin sa client natin 429. Kasi dito pa lang sa entry 129. Tapos pag exit po natin nasa 299. So meron pa rin cash dito sa Skyway mga boss. Pero hanggang ano lang, hanggang Muntinlupa lang. Di ko alam kung parteng Laguna, meron pa bang cash? Parang, oh, alam ko po, may cash pa eh. Nung naglaguna tayo nung nakaraan, nag-cash din tayo doon eh. Pero mas, para maganda mga boss, para sigurado tayo, mag-load na tayo ng LTFRB. Mag-load na tayo ng RFID natin. Para hindi na po tayo maabala sa pagpila sa mga cash sa tollgate. Mas maganda nga yung may laman tayo. Basta picturean nyo lang yung, diba pag i-exit po tayo, merong lalabas yan na price. Picturean nyo lang, yun ang ipakita nyo sa mga client po ninyo para ma-reimburse po natin. Oh, sir.
Dalawa sir nakaano mo. Ano pala yan, sir? 11 point. Kuha na lang yun sa shop niyo doon. Ihatid ko na lang dito, sir. Nang kausapin ko si sir.
Okay na, nakababa na mga boss yung deliver natin dito sa Muntinlupa. Grabe ka traffic sa service road. So ito maganda mga boss, meron po tayo nakuha ang pabalik papuntang Manila. Dito lang din natin pick upin sa Muntinlupa. Ang delivery fee po niya nasa 1,011. At ito po ay dadalhin natin sa Tondo. Ito po ay 600 kg. Puntahan na po natin. Tinawagan ko na rin po yung client natin. Ito daw po ay tila. Oras natin alas 4 ng hapon. Ayan mga boss, andito na po tayo sa pick up location po natin.
Ah, sige, sige. Yan po lahat. Oo. Salamat ha. Surang ko lang. Ito nga po, nakuha na po natin yung mga tila mga boss dito sa Muntinlupa. At papunta naman po sa drop-off location po natin, 29 kilometers. Hatid na natin to. At least meron tayong pabalik papuntang Manila. Let's go! Oras natin, alas 4:22 na po ng hapon. Ah, kasilo! Dito po tayo mag-entry mga boss sa MCX. Puntang Manila. Baka bawal na yung close van dito sa Skyway mga boss. Kasi may nag-entry doon kanina, kasabayan natin, lalamove pa naman. Close van. Pinara ng mga enforcer. Bawal na yata dito sa Skyway ang mga close van, malalaking truck.
Diba? Ano kaya? Hindi, may... Ang mga tela. Ano gubat na ya?
Ah, meron na.
Meron na, meron na.
Ito po mga boss, dahil nandito po tayo sa Tondo, Manila, meron po tayo nakuhang booking papuntang Ramon Magsaysay. Malapit po ito sa Congressional, tatawid tayo ng EDSA. Ang delivery fee po niya mga boss, nasa 801. Ito po ay naka-priority. At ito po ay 1000 kg. Papunta na po tayo sa pick-up location po natin, 2 kilometers away. Okay, so nakuha na po natin. Puro lang mga styro. At papunta po sa drop-off location po natin, 10 kilometers. Dadaan po tayo ng Munoz. Yan o, Roosevelt. Tapos U-turn na lang tayo sa EDSA. Let's go! Oras natin, alas 7:13 na po ng gabi.